Hey, good morning everyone! Once again, narito naman po tayo sa ating YouTube channel. Mga kaibigan, for today's video ay gumagawa, gagawa po tayo or magluluto po tayo ng crabs. Crab meat. So, paiba naman tayo. Crabs na naman kasi namimiss ko na ang crabs mga kaibigan. So, uh, go go lang mga kaibigan sa panood. Tingnan nyo kung anong proseso ng aming pagluluto ng uh, crabs o dito sa aming masag. O, di ba? So, ang pamamaraan namin ay ituturo din namin sa inyo. Kaya tara mga kaibigan, huwag kukurap! Before that mga kaibigan, bago tayo mag-umpisa, huwag niyong kalimutan na i-like, subscribe, and hit the button bell ang aking uh, YouTube channel dito lang po sa Mel Duran Channel. So, para ma-updated kayo lagi sa aking mga ina-upload na videos. So, narito po ang ating mga ingredients. Ito po. So, ayan na po mga kaibigan, pakuluan muna natin ng konti at alisin dyan. Pagkatapos ay uh, alisin na natin yung mga tali-tali niya kasi may tali po yan para hindi po tayo makagat. Tapos ngayon ay ito na po, alisin natin yung takip niya sa likod at bago natin siya hatiin para madali siya natin kainin. So after that mga kaibigan ay isute muna natin sa uh, bawang, luya, sibuyas, at saka mayroon tayong sili na green para medyo maanghang kunti at lagyan natin siya talaga ng luya para maalis yung lansa niya at bawang para pampabango ng ating niluluto at ang sibuyas naman ay pangpasarap. Yan, di ba? So mga kaibigan, yan po ang ating proseso. Ah, paano lulutuin ang ginataang alimasag. So dito, ito po ay probinsyang luto po ito. Simpleng luto lang po pero masarap. Okay, tara. Go, go, go! Bawang at sili na green, sibuyas. Of course, di mawala ang magic sarap at mayroon tayong gata. So, gagataan natin itong ating crab. So, sa amin naman, ang tawag dito ay masag. So, ginataang masag, di ba? Mga kaibigan, ito po'y lutong probinsyana. <laughs> Probinsyang luto to. Kaya, para sa inyo, ang mga hindi taga-probinsya, so panoorin nyo to para matry din nyo sa inyo at masubukan nyo kung gaano kasarap to. Diba? Sa amin masarap to, guys! So mga kaibigan, ngayon ay mag-start na po tayo. Unang-una, magpapainit muna tayo ng ating kawali. At pagkatapos niyan, pag mainit na, lagyan na natin, ilalagay na natin ang ating mantika at mag-isa na tayo ng bawang.
Atuman. Ato mantiko.
So guys, mag-uumpisa na tayo magluto. Gisahin muna natin ng mantika para mas lalong masarap pag nagisa. So, so start na tayo guys. Tara! So ganito lang kadali mga kaibigan, no? Yan, para hindi na mag ano, hindi na matagalan tayo. Oh, ang tawag mo daddy ada. Ano? So ngayon guys, ay takpan muna natin saglit at pagkatapos ay buksan, buksan muli natin para lagyan na natin siya ng gata. So ngayon mga kaibigan, ay atin na siyang lagyan ng gata para magiging masarap ang niluluto natin. Pagkatapos niyan, lagyan din natin siya ng sabaw kahit tatlong baso para mas marami ang sabaw kunti at uh, madagdagan ang sabaw natin kunti at doon napakasarap ng sabaw nito mga kaibigan. At lagyan na natin ng panimpla, kunting asin, at lagyan din natin ng kunting magic sarap. O di wow, di ba? Wow! So ayan, ayan na guys ang ating niluluto ngayon, napakasarap. Kaya lagyan natin ng kunting sabaw, mga tatlong baso mga kaibigan. Dadagdagan natin ng sabaw kasi mas masarap at malinamnam pag mayroong sabaw guys, kasi doon ang sa, sa sabaw pa lang, ah, busog na busog ka na, sarap na sarap ka na. Kaya guys, try nyo na to. Diba? Try nyo na!
So mga kaibigan, ay atin na pong bubuksan. Yan, wow, ang sarap naman. So tingnan nyo guys, napakasarap. Sa tingin nyo pa lang, sa ganyan pa lang, pagbukas nyo pa lang, kalat na kalat na po, nangangapit bahay na po ang aroma ng ating niluluto. Wow, sarap! Oh. So ayan mga kaibigan, ready to eat na yan, ready to serve na yan. So go, go, go lang, try nyo na, huwag kaligtaan. But before we'll go for the next video, i-like nyo na po, subscribe and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan lagi sa aking mga ina-upload na videos. And more videos na panunorin nyo. Kita-kits tayong muli for the next time, and thank you so much for watching.